Kadalasan, hindi natin pinapansin yung mga gamit at teknolohiya na meron tayo ngayon, kaya ng simpleng relo o alarm clock. Pero napaisip ka na ba kung papaano nag-evolve ang pagtala ng oras? Mula pa sa mga sinaunang sibilisasyon hanggang sa ating modernong panahon na puno ng teknolohiya. Ang mga tao laging malikhain. Samahan mo kong balikan natin ang nakaraan at alamin ang kahanga-hangang pag-unlad ng mga aparato sa pagtala ng oras. Pero bago pa natin ituloy diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. Kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Kapag sinabing orasan, anong una mong naiisip? Siguro yung modernong gadget sa kamay mo na binibilang ang steps mo, o yung malaking relo na maraming buttons na medyo mahirap intindihin. O baka naman iniisip mo yung mga lumang orasan tulad ng matangkad, elegante na galing sa mga lumang pelikula o yung maliliit na gintong orasan na dinadala sa bulsa ng mga tao noon. Grabe, ang dami nang nagbago sa mga orasan over time. Noong sixteen hundreds sa Europe, may mga orasan sila na may gumagalaw sa loob. Pero alam mo ba na may wristwatch na ginawa noong fifteen oh four sa Germany? Ang tagal na nun. Pero teka, alam mo ba na bago ang lahat ng yan, tinitignan ng mga tao yung langit. Nakikita nila yung araw at bituin at alam na nila yung oras. Yung mga taga-Egypt nga may simpleng gamit na sundials. Ginagamit nila yung mga anino para malaman yung oras. Yung mga Griego, meron naman silang tinatawag na water clock. Pag umabot na sa certain level yung tubig, ay mechanical bird na gumagawa ng tunog. Pero isa sa pinakasimpleng paraan ng pag-track ng oras ay gamit ang kandila. Ang candle clock ay super simple lamang. Kailangan mo lang ng kandila at ilang pako. Isasaksak mo yung mga pako sa iba't ibang parte ng kandila. Kapag natunaw yung kandila, malalaglag yung mga pako. Pag tumama sila sa metal pan, gumagawa sila ng malakas na ingay. Parang alarm clock na gawa sa kandila. By adjusting yung size ng kandila at kung saan mo ilalagay yung mga pako, kaya mong sukatin yung specific na oras. <laughs> Ang talino, di ba? Ang ideyang ito, sobrang simple at useful na ginagamit sa iba't ibang lugar sa mundo. Sa China, may tula na one thousand five hundred years old na nagkukwento tungkol sa candle clock. Ginamit ng poet yung anim na kandila, lahat same size at timbang. Imbis na mga pako, may mga linya siya sa kandila. Bawat linya katumbas ng twenty minutes. So, mula sa araw at bituin hanggang sa kandila at pako. Ang mga tao lagi nang naghahanap ng creative ways para i-track yung oras. Nakakamangha kung papaano nagbago yung mga gamit natin, pero yung pangangailangan na malaman yung oras, pareho pa rin.
Hindi ba sobrang galing kung papaano naglalakbay at nag-e-evolve ang isang ideya? Kunin mo na lang halimbawa yung candle clock. Sobrang straightforward at effective siya na maraming parte sa mundo na naggamit ang technique na ito. Iba-iba yung twist na binigay ng iba't ibang cultures, pero yung core idea ay pare-pareho lamang. Balik tayo sa ancient Rome. Gumamit din sila ng candle clocks doon. Fast forward tayo ng kakaunti sa England noong ninth century. Isang hari na si Alfred the Great ay pinakalat yung paggamit ng candle clocks sa mga simbahan. Grabe, ang laking endorsement nun para sa candle clock. Pero teka lang ha, mas maganda pa yung susunod na parte ng kwento. Kilalanin natin si Ismail Al-Jazari noong twelfth century. Parang siya yung tech whiz nung panahon niya. In-upgrade niya yung basic candle clock. Dinagdagan niya ng mga pulleys, weights at dials. Yung simpleng pagtunaw ng kandila, ginawa niyang show na gumagalaw ng mga parts na nagpapakita ng oras. Isipin mo yun, nanonood ka ng kandila pero may buong mekanismo na gumagana. Parang pinagsama-sama yung art at yung science. At kung akala mo na yun na yung peak ng innovation ng candle clock, well, there's more. May mga tao na nag-design ng wall holders para sa mga kandila. Imbes na mag-drawing sa kandila, nilalagyan nila ng mga linya yung holder para ipakita yung oras. At sa Milan, may obra maestra ng candle clock sa isang museum. Hindi lang basta candle clock to, parang mini machine. Kapag natunaw yung kandila sa isang punto, may nagsisimulang chain of events at nagtatapos sa isang alarm. Parang yung ancient version ng ating alarm clock, pero syempre mas cool. Ang pagtingin kung papaano nagbago ang candle clock sa paglipas ng panahon at across cultures ay sobrang nakakamangha. Patunay ito sa talino nating mga tao, mula sa simpleng kandila at ilang markers hanggang sa komplikadong machinery. Ang paglalakbay ng candle clock ay talagang kwento na dapat mong ikwento sa kakilala mo. At ito ang video natin for today. Kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.